Si Ronnie ay walang tigil sa paninira nga sa pagkatao nga nitong si Carol. Talagang sinamantala niya ang pagkakataon. Maging sa kanyang trabaho ay pinagbintangan niya ito na nagnanakaw ng mga pera. Maraming questionable. Nagawa-gawa lamang din nitong si Ronnie para lalo ngang mainis si Wilfred sa kanya at tuluyang masuklam sa kanyang pagkatao na siya ay hindi dapat paniwalaan dahil punong-puno siya ng kasinungalingan. Ayon kay Ronnie, kung nakaya nga niya umanong pumatay ay paan pa ba ang pagnanakaw, madali lamang sa kanya yon. Dahil doon lalong naiinis itong si Wilfred. Palibhasa si Ronnie ay desperada nga na makuha ang atensyon ni Wilfred, kaya naman lahat ay ginawa niya. Hindi na nga nakakapagtaka nung mga oras na binisita nga ni Wilfred itong si Carol. Hindi na nga ito nahabag sa kanyang asawa, lalong galit ang pinapairal nito. Hindi na niya ito makausap ng kalmado dahil lagi na lamang pasigaw. Lalong-lalo na at sinabi nga nitong si Carol ang tungkol sa kanyang tunay na kalagayan na siya ngayon ay nagbubuntis na sa pangalawa niyang anak. Subalit si Wilfred ay hindi naniniwala. Ayon sa kanya ay imbento lamang ang lahat, kagaya lamang ng pagpapaniwala niya na mahal siya nito galing nga kay Lorena. Lorena ang hindi naman talaga nag-exist. Gumuho na nga ang mundo nga nitong si Carol matapos nga marinig ang pinagsasabi nga nitong si Wilfred. Dahil nawala na nga siya ng asawa at talagang desidido na nga si Wilfred na tuloy na nga siyang burahin sa kanyang buhay. Ang kinainisan pa niya ang anak na nasa sinapupunan niya. Hindi pa nga ito isinilang, ngunit napakarumi na ng pagtingin ng tatay niya rito dahil maging siya ay damay sa kasalanan na hindi naman talaga niya ginawa. Lilipas ang mga araw, kahit malungkot na malungkot itong si Carol sa mga nangyayari, kailangan niyang lumaban para sa kanyang sarili at para na rin sa kanyang magiging panibagong anak. Umaasa pa rin siya na balang araw ay merong makakatulong sa kanya at hindi nga siya nabigo sapagkat ang isang lalaki ay magpapakita upang sabihin na tulungan siya sapagkat mayroon siyang nalalaman. Magugulat at magugulanta ngayon itong si Ronnie at itong si Wilfred sapagkat sasabihin nga ng testigo na si Carol ay walang kasalanan sa mata ng Diyos at sa mata ng mga tao, kaya dapat lamang siya ay makalabas ng kulungan sapagkat inosente siya. Ito na nga kayang tao na ito ang magiging dahilan kung bakit tuluyang makalaya itong si Carol. At ano kaya ang magiging reaksyon nga nitong si Carol matapos ang lahat ng ginawa nga ni Wilfred? Magdidesisyon na rin kaya siya na tuluyang kalimutan itong si Wilfred?